Sabi nila, maligo ka sa gatas para pumuti ka. Eh, paano naman tayong mahihirap? Sayang yung gatas. Pero me, ngayon, kaya-kaya na rin nating maligo ng may gatas dahil dito kay Kojic. Yes, me, literal na in-infuse yung gatas ng baka dito sa sabon na to. At alam natin yung Kojic is talagang nakakatulong yan para pumuti tayo. What more kung meron pa silang in-infuse ng cow milk dito plus niacinamide pa siya. 'Di ba? Kung hinahanap mo is all in na, tapos hindi mahapdi, pero batak na batak ang inyong balat dito, try nyo to. At sabi ko nga, presyong pangmasa at kayang-kaya na nating maligo ng may gatas ng baka dahil one hundred fifty plus lang, meron ka nang naglalakihang apat na sabon kasama ang premes na to. Grabe, di ba? Ang mura lang at meron pa akong good news sa inyo. Ngayon, isang araw, naka-plus sales po sila. two hundred ninety plus lang, buy one, get one free. Yes, tama po yung naririnig nyo. Pero bukas, back to price na yung dalawa, three hundred fifty plus na. So kung ako sa inyo, habang two hundred ninety plus pa lang, i-avail nyo na yung buy one, take one. Pero kung ayaw nyo naman ng dalawa, meron naman one hundred fifty plus lang, parehong nasa yellow basket natin. Ayun lamang, bye!